Ah, maraming salamat po sa aking YouTube channel, sa mga subscriber ko. Maraming maraming salamat and subscribe for more po. Ngayon po kami bumili ng aming mga punla uli dahil po yung aming mga tinanim na nakain po talaga ng mga snail, yung pong mga bayokong hubad kung tawagin sa Pilipinas. Kaya yun, bumili lang po ulit ako. Yan, pakikita ko po sa inyo. Okay po.
Yan po. Bumili na ulit po kami ng aming pananim dahil naubos nga ho ng bayoko. Yan. Kaya, ito po. Bili din po namin yan. At ito po naman yung kamatis nyo, no. Ah, ay pag ito'y sarami ito't naubos po ulit nila eh. Namatay po lahat yung aming tanim dahil nakain po ng bayoko. Yan. Ito naman po bili namin. At ito na naman po ang natira sa aming ampalaya. Wala na. Ito lamang po ang ampalaya namin ngayong taon. Kaya, yan po. Ito, oh, napakaganda po nito. Yan, tingnan naman po. Ito po ay yung, hmm, napakaganda po niya. Medyo mahal po pero okay laang. Kaysa wala pong tanim sa isang taon. Ngayong taong ito. Yan po. Oh, napakaganda po niyan. Okay.